Magandang araw po sa lahat po ng mga OFW po sa Middle East at sa aming panig ng mundo ho. August 11, 2024 po ngayon. At dito ho tayo ngayon sa tahanan ng isang OFW distress natin na humingi ho sa atin ng tulong at ating sinadya nga rito sa Bulacan upang makausap yung kanyang pamilya at para malaman natin yung mga nangyari doon sa kanilang kaanak na OFW na nasa Oman ngayon. Na di umano ito ay nakakaranas na talaga ng pang-aabuso mula sa amo at yung maling pangit na trato dito sa kanya ay talagang halos wala siyang tulog, wala rin pagkain at nakakaranas pa talaga ito ng hindi magagandang asal mula doon sa kanyang amo. Bagkus ito pa ang nangyari, nagkasakit pa ito at ito ang pagkakasakit niya ay ayaw siyang pakinggan ng kanyang agency at pinaglalaroan lang siya hanggang sa tayo gumawa na ng paraan at ating binigay itong kasong ito sa Presidential Action Center at ang ating PACE ay naggawa ng official transmittal para dito sa DMW. At labis din po ako nagpapasalamat kay Attorney Hans Leo Cacdac ng sekretaryo ng ating Department of Migrant Workers at pati ho sa mga directors po, kila Director Strabo at kay Red Bual ng Department of Migrant Workers. Maraming salamat mga pagbibigay ninyo ng maagap na tugon sa lahat ng mga problema at ng suliran ng mga OFW.
Magandang hapon po. Ako po si Bin. Asawa po ako ng isang OFW na si Jo. Humihingi po ako ng tulong sa ating gobyerno dahil po sa pagmamaltrato ng kanyang amo na nasa Oman.
Ganito, ano yung mga sumbong ng iyong asawa o ano yung napag-uusapan ninyo na anong ginagawa sa kanya ng kanyang employer?
Actually po, dun po sa kanyang ano na lang po, sa kanyang health na 2 months po siyang nagpapalipat na po ng
Agency?
agency dahil po sa hirap na rin po siyang huminga at hindi rin po makatulog ng maayos.
Mm-hmm.
Sobra, sobra na rin po yung kanyang overwork na rin po siya. Halos wala na rin po siyang time sa amin.
Yung mga panahon ba bago siya i-deploy, di ba nag-ano naman sila ng physical examination sa agency? Ito bang sakit niyang to? Nung umalis ba siya, may sakit ba siya o wala?
Actually po wala.
Ibig sabihin tong sakit na ito ay nakuha niya doon talaga sa sinasabi natin pang-aabuso ng kanyang employer sa pagdulot ng walang kapahingahang trabaho. At tumatagal ito na talagang mula sa umaga, sa paggising sa umaga at madaling araw na itong natatapos.
Yes po.
Tama ba?
Tama po.
At ang pinakamasakit pa rito, yung pagkain pa, no? Na hindi talaga nakakain ng maayos. Ano pa yung mga ginawa ng agency nung after na nalaman nila yung problema ni OFW natin?
Agency po sa Pilipinas.
Pilipinas.
Bali po paikot-ikot lang din po at humihingi po kami ng tulong sa kanila at pinapaikot lang po kami na kesyo gagawin po yung gagawin po, ililipat po ng 8, tapos magiging 10, tapos paulit-ulit po hanggang sa maabot po siya ng 2 months na po, hindi pa rin po nagagawa ng action, kaya po humihingi na rin po kami ng tulong sa ating gobyerno.
Etong kauna-unahan na to, meron bang kayong nilapitang grupo o tao na para bang hingian ninyo ng tulong para dito sa problema ng pamilya mo? Ah, ng asawa mo, sorry.
Actually po, wala naman po. Kayo pa lang po yung nahingan po talaga namin ng tulong na mabilisan.
Okay.
Alam ko pong mabilisan naman po ang action at meron po kami mga hawak na papel na talagang alam po namin na makakasiguro na po kami na makakauwi na rin po soon ang asawa ko. Yes, sir.
Kasi itong pinag-uusapan natin na to is ito yung kauna-unahan at laging matagal ng problema ng mga OFW natin. Yung kawalan ng monitoring ng kanilang deployed agency. Kaya nga ito lagi natin binabanggit to sa ating mga video na dapat talaga pag nag-deploy ka ng isang worker sa ibang bansa ay dapat may monitoring. At yun din ang mga kasangkapan o elements na sinabi doon sa batas natin na Republic Act 11641 na ngayon ay Department of Migrant Workers. Kaya umaasa tayo dito kay Department of Migrant Workers sa pamumuno ni Sekretaryo Attorney Hans Leo Cacdac na mabibigyan ito ng solusyon, agaran at mababantayan talaga yung sinasabi natin suliranin ng bawat mga OFW. Ito nga, nandito ngayon tayo sa tahanan ng isang pamilyang ito na talagang kahit yung kanyang asawa, ito si Sir, na talagang hindi niya rin maipaliwanag yung kanyang kaba. Dahil nga sabi ko nga sa kanya, hindi naman kinakailangan dito na ibulalas mo't galit mo. Importante dito, pairalin natin pa rin yung diplomansya. Dahil wala namang ibang tutulong talaga sa mga kamag-anak natin sa ibang bansa kundi ating gobyerno pa rin.
Gusto niyo po bang pasyalan?